Pinagmalaki ng Bangsamoro Transition Authority ang pagtaas ng kita ng mga magsasaka sa Mamasapano, Maguindanao del Sur. Ayon kay B T A Interim Member of Parliament, Attorney Suharto Teng, ang bolbolo dito mula thirteen pesos na kada kilo ng palay, dumoble ito sa twenty-two pesos. Kaya ang dating sixty-five thousand pesos na kita sa kada ektaryang sakahan, lumobo na sa two hundred forty-eight thousand pesos. Nakamit nila ang ganitong tagumpay sa tulong ng Bagong Pilipinas Campaign ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nakatutok sa food security program sa mga conflict-affected areas. Patuloy ang suporta ng B T A at Moro National Liberation Front sa Bagong Pilipinas para sa unity at transformation. Sa isang statement, iginiit ni Bangsamoro Government Chief Minister Ahod Ebrahim ang pagsulong sa implementasyon ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Nanan- nananawagan din ito na suportahan ang Administrasyong Marcos Junior tungo sa kapayapaan at civility para sa mapayapa at masaganang bagong Pilipinas.